Good day, mga katart! Hanap mo ba yung tunay na lutong Bacolod? Well, punta na dito sa Chicken Bacolod Original Inasal sa Ayala Malls Vermosa. Swak na swak yung ambience. Parang nasa Bacolod ka talaga habang kumakain ng paborito mong Filipino dishes. At syempre, ang bida, ang original chicken inasal na malasa, juicy at lutong-luto sa uling. Tapos ipares mo pa yung chicken oil, kalamansi, toyo at sili. Ah, ibang level ang sarap. At hindi pa dyan nagtatapos. Lapas batchoy nila, sobrang rich at flavorful. Kumpleto sa sahog, may chicharon, atay, fresh egg at yung sabaw, panalo. Lasang-lasang authentic, parang nagbacolod ka na rin.
Nagut.
Gutom at natakam ka ba? Ano pang hinihintay mo? Punta na sa Chicken Bacolod dahil dito, namit gid. Sarap.